Yan, palit muna ng ano mga lods. Palit ng oil seal dito. Medyo may tagas na siya ng kaunti, kaya papalitan ko ng oil seal. Ito na yung makina namin sa ano, bangka. Ayan. ten H P. Nilinis-linisan ko ng konti dahil madungis na. Ayan ang isa oh. Oh, partner niya. ten H P din niya na ano, Kingston. Condition pa rin yan. Malikabok lang. Ito yung bago. Uh, yan ang bago. ten H P. Bali ito muna. Ah, pa-reserva na lang yan siya. Ito na kinakondisyon ko isa. Ito na gagamitin namin. Isang ten H P tsaka eighteen. Yung isa na yun doon. Pinakakalas ko yung mga ano niya, mga pisa. O, sa cylinder head niya. Oh. Pati tinanggal pati rocker arm. May tagas kasi ng konti dito banda. Kaya nagbili ako ng o-ring. Kanyang oil seal. Ito yung sira na oil seal oh. Oh, pit-pit. Halata na may na pit-pit na siya oh. Kaya tumagas. Yung kanyang mga tangke. Ito. Oh. Tangke, cover, yung kanyang injector, isang set tsaka fuel line. Pinalinisan ko. Ito kasi pampinturahan ko ito kaya ano, pinangtanggal ko yung dating pintura. Okay. Kabit mo na ng oil seal. Sit up. Lalagyan ko muna ng grasa mga lods, yung lalagyan ng ano, oil seal. Hindi na ako nagbili ng ano, ng gasket maker. Ito na ginagamit ko dito. Dahil bago naman yung oil seal na ilalagay, grasa lang goods na. Ito lang hirap sa pag-mekaniko mga lods. Pag-ayos ng makina, mahirap dito. Marami sa kamay. Maraming trabaho. Pero hindi niyo po pwede ma-underestimate yung mga malulupit na mekaniko mga lods. Malakas kumita yan. Sa akin, di ako mekaniko. May kunting alam lang. Kabit mo ng kanyang oil seal. Oh. Ito yung bagong bili. Mura lang. sixty pesos. Baka sa ibang store mas mura pa. sixty pesos dito sa amin. Yun oh. Okay, nalatag na. Yung kanyang dating ano, cylinder gasket, papalitan ko na rin ng bago.
Bagong bago. Piston cap niya. Ito. Wala pang clearance yung ano. Piston ring, goods pa oh. Di pa umuga. Yun oh. Hindi nakakalito maglagay nito mga lods kasi may mga guide siya. Kaya hindi nakakalito. Okay. Lagay yung cylinder head. Cap ng rocker arm. Kunting punas-punas lang. Pero nahugasan ko na ito kaya na ng diesel. Saan na isang papunas? Okay. Uy, nalaglag yung ano. Yung kapit bag. Tapos pang diesel. Basta malinis lang, goods yan. Yun oh. Napaka-easy lang. Push rod.
Kaba pala niyan.
Hmm. Ito yung push rod mga lods. Kailangan sa paglagay ng push rod, kailangan sigurado naka ano, nakapatong siya doon sa kanyang paglalagyan. Ito yung kanyang rocker arm. Kahit tanggalin nyo ito mga lodi, hindi kayo malito magbaliktaran. Kasi dito sa bandang likod, itong nakalagay sa exhaust, nilalapatan ng release compression. Yung ito. Yung pinipress natin ito. Ayan o, lumalapat sa ano, exhaust valve. Gonna be so easy. Ayun. May clearance siya mga lods, pero mamaya malalaman kasi paghigpit nito. Doon malaman kung may clearance yung kanyang rocker arm.
Sa lahat ng ayusin mga lods, mas madali ayusin talaga yung diesel. Kaunti lang kakalikutin. Ang tanong ito mga lods, kung mapaandar ko kaya. Abangan nyo na lang kung mapaandar ko ba. Higpitan. Kulang pa yata. Kapak ba ito? Pita. Okay.
Dugo ko one twenty over eighty.
Ha?
one twenty over eighty.
Ikutin natin nga. Goods lang. Kami narigyan ng malagutok-lagutok mga lods. Ito yun, oh. <laughs> Hindi ko pa tinanggal. Kaya pas join. Kailangan i-tune up. Malaki ng clearance, oh. Kailangan i-tune up. Higpitan ko muna ulit sa cylinder head niya. Para sigurado. Yun. Yun. Okay. Ayan. Adjust natin yung valve. Yun.
Ayan. Good.
Tumarbong?
Hmm?
Sitio Malangsi, Tumarbong, Abo-Abo? Layo pala ito.
Gablog ako.
Ha?
Gablog ako. Yun, yun lang gawa ko mga lods, oh. Kunti clearance lang. Ano na, tansya-tansya lang. <laughs> Ipit natin bahagya. Hmm. Yan lang yan. Tansya-tansya lang. Okay, goods na yan. Siyempre, itatry natin may pandar yung mga lods kung mapandar nga. Kunin mo mo langis doon sa loob. Gasket niya dito mga lods sa takip ng rocker arm. Yun. Siyempre, bago titakpan, basahin ko muna ng langis yung ano. <laughs> Rocker arm, mahirap na. Oops. Nilinisin ko siya ng krudo to. Uy, kaluko. Kumulo na. Okay. Kutin ko muna kung mag- nagbago ba yung timing. Okay. Okay lang. Goods lang yan. May konting clearance lang para hindi siya magtukod dito. Hindi magsingaw yung basta-basta yung intake tsaka exhaust. Ito pala mga lods, oh, tinanggal namin yung ano dito. Yung parang bulitas-bulitas sa loob. Meron isa dyan. Kasi ito pag umandar, naghihigop ng hangin. Punt, ito, hinigop ng hangin sa punta sa, sa, sa ano, sa intake. Kaya kailangan shot din siya sa butas dito. Para hindi masyadong maginit yung makina. Yun oh.
Yo. Palit mo na akong bala. Tayo lang. Ay, ito pala. Ayos ito. Ito na. Boots na pala ito. Mamaya pag paandar, try ulit yung ano. Kung nagbago ba ang clearance ng kanyang ano, rocker arm. Yun. Kabit natin kanyang injector. Teka, tubig ah. Ito kanyang injector mga lods, oh. Ina-encounter namin dito na madalas nasisira sa ano, sa diesel engine. Ito lang. Tawag dito nozzle tip. Dulo na to. Ito yung madalas nasisira sa kanya mga lods. Okay. Hindi, mahirap ikabit. May guide. Kaya hindi mahirap ikabit. Oh. <laughs> Sakto lang kaagad. Kanyang lock. Sige pa. Siya match. Yes. Ito naman yung plunger niya mga lods, oh. Ayan. Ito yung plunger. Ilang, wala tayong ano, seventeen na ano. Abangan nyo, higpitan pa lang, tapos mamaya paandarin na namin. Try lang paandar, na walang cover. Kung mag-andar ba. Mm. Okay. Tayo mga, palitan ko ng tangke. Papasokin ko na yung diesel. Ba. Ano kayo magsati mga lods? Baka magbuwal pag ako magsati, walang mag-alalay. Subok namin kung mag-andar, try lang.
Umabot to.
Hmm, mabang doon ka banda.
Yan.
Ngayon lang. Kung makakabis yan.
Hmm.
Yan, sige. Sige, bili mo.
Sige.
Uy!
Sige, talon.
Apakan mo dito. Ade lang.
Uy, lagi kaya doon. Buhatin na muna.
Saan?
Sa dating makina.
Hindi, nakakabit yung isang makina doon.
Sige.
Apakan mo siya doon bago mo ilain. Kahit di mo na percent ko yan.
Sige.
Sige. Uy! Ayaw ah. <laughs> Oh, parescue kami sa kuya ko mga lods.
Dala.
<laughs> Hindi na mapandar, gabalintong.
Oo, pakan dyan, masira dyan.
Nagagulong yung makina. Ulit, sige.
Hindi ka magila.
Ikaw na. Kaya mo yan. Dito ko banda. Maglimot ulit lang.
Okay. Bilo ah.
Sige.
Sige.
Sige. Ay.
Ay, mga pambot. Ay,
<laughs> Wala pang wala pang krudo.
Ito sama ho.
Magkano ka?
hmm, boss na, inisip ko.
Ilang. Okay.
Sige.
Meter.
Wala yung jet. May isang pagkapantar kanya ng mga mo.
Get.
Ito.
Angat na yan, angat mo yan.
Oh, okay na kami lang yan. Bina mo dyan.
Dito.
Mahaba ang kamago mo, be.
Mabak.
Haba nga, hirap nga.
<laughs> Pan eighteen yan.
Haba.
<laughs>
Ito patong ko.
Hmm.
Tayo pamunas.
Paa mo ah. Iya, paa mo lang. Yan.
Yan.
Hindi ko pa ito na-blade ng gusto. Hindi ko wala ka pantanggal dito dito.
Doon sa bangka, yan doon.
Ha?
Andun yung city sa bangka. Dito balik dito.
Release, release ko lang.
Doon sa bangka yung city, babalik dito.
Sige.
Hindi, may mga pa ko dyan.
Hmm, sige.
Hindi lang, hindi lang. Okay, sir, dito mo. Bago yan. Yan talaga bago. Puta, grabe. Baka mo kilig na kilig eh.
Grabe. Ah! Grabe kinig ka! Ano okay? Okay, good! Yan. Likod.
Sabi ko likot.
Hey!
Talinis ang mukha niya, yung graduan mo.
Oo.
Sabi kalawang.
Kintab na. Kintab.
Thank you, thank you. Ayos.